Hello po! May request na ulam ang dalaga ko. At ito lang ang mga kailangan ko, kaya go na. Corn tuna, dalawang itlog, Magic Sarap at harina. Alam ko namang alam na alam niyo itong lutuin. Di ko nga alam ba't binivideo ko pa eh. Ewan ko ba naman, parang automatic na pag magluluto ako, kailangan may nakatapat ng video. Na-addict na sa content si Inday. Ito na yata ang pinakamadaling iluto na ulam. At napakamura pa. Lalo na pag may nakaista ka namang harina. After ng itlog, harina at tuna, nilagay ko na ang paminta at Magic Sarap. Hindi ko na isama kanina sa mga ingredients ang paminta. Sabi ko nga sa inyo, makakalimutin na si Inday eh. O ayan, nakulangan pa sa alat kaya nagdagdag ng asin. Nakumpleto na din ang lasa. Kaya eto, magsasama na naman kami ng aking Magic Kawali. Gusto ko nga po palang ibalita sa inyo na may nanghihiram sa akin ng Magic Kawali ko. Kaso parang hindi ko po kaya na malayo sa akin ito. Charot. Sige, Ate Adela, pumapayag na ako. Basta isang araw lang ha, mamimiss ko eh. Hindi na kasi sasarap ang mga lulutuin ko kapag nawala ang Magic Kawali ko. Sus, wala ka lang kamong gagamitin, Inday. Napakadali lang talagang iluto nito, no? Kung pwede nga lang, ganito na lang lagi ang ulam eh. Naisip ko lang, bakit kaya tumatalsik ito? Ayan, kailangan tuloy magpunas. Baka kasi puntahan ng langgam. Natapos na po ako sa pagpiprito.
Yes!
At ang good news, binigyan ako ng pansit Miki ng mga ate ko. O diba, nagkaroon ng partner ang ulam namin.
Yes!
Kakain na po kami. See you! Bye!